Palakpakan po natin, walang iba, ang ating mahal na abogada, Attorney Trixie Cruz!
Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi sa ating mga kapulisan. Mahal namin kayo. Alam namin na ginagawa ninyo, trabaho ninyo. Alam namin din na kinikilala nyo na lahat tayo Pilipino, lahat tayo pumapasailalim sa saligang batas. Ayon sa saligang batas, ang bawat mamamayan may karapatan magsalita, magpahayag, magtipon-tipon ng mapayapa, and to petition for redress of grievances. Ibig sabihin, maaari nating idulog ang ating mga hinanaing. Eh, ang dami nating hinanaing. Unang-una na, 17 days na po. 17 days simula nung nawala sa atin si Tatay Digong. 17 days tayo hindi niya kapiling, 17 days tayo walang sinasandalan.
Bilis lang, no?
Pero andito tayo ngayon, hindi lang dahil birthday niya. Pero para ipaalala dun sa mga nakatira sa tabing Pasig, na naaalala natin ang turo sa atin na bahagi tayo ng isang sambayanang may mga karapatan sa ilalim ng saligang batas.
Pagod, Luneta, Arena, ano, Paco,
Kung tayo ay nagpupulong-pulong ng mapayapa, hindi dapat tayo ginugulo. Kung tayo ay walang ginagawang masama, walang krimen na ginagawa, hindi pwede tayo hulihin. Kung hinuhuli tayo, kailangan mayroong warrant of arrest o kaya tayo ay may ginagawang krimen. May ginagawa ba tayong krimen ngayon? Manatili tayong mapayapa. Dahil gusto ko rin na kasama natin ang ating mga law enforcers para naririnig nila ang ating mensahe.
Isa sa natutunan natin sa ilalim ng Administrasyong Duterte ay may karapatan tayong mabuhay ng mapayapa. May karapatan tayo na hindi tayo ma-hold up habang naglalakad pa uwi. May karapatan tayo na maniwala na yung ating binabayad na buwis ay pinangangalagaan ng mabuti at ginagamit sa tama. Mayaman pala ang Pilipinas, maraming proyekto pala ang pwedeng magawa pag tayo'y nagbabayad ng buwis. Nakikita niyo ba ang Manila? Banda dun sa side ng Pasay, noong 2016, wala pa lahat ng flyover na yon. Wala yung North-South Connector Road. Wala po yung mga diversion roads. Hindi inabot ng 6 na taon na tapos yon at nagbago ang mukha ng Manila at Pasay. Nangyari yan sa buong kapuluan. Nagpunta ako sa Sulu. Doon po kasi ako lumaki. Nagawa yung circumferential road ng Sulu sa isla ng Sulu. Yung dating tinataguan ng Abu Sayyaf, nawala. Overnight halos nawala yung kidnapping. Overnight halos nawala na yung mga labanan, yung barilan sa pagitan ng AFP at ng mga insurgents. Simple lang, ginamit yung buwis natin sa tamang paraan. Noong 2024, ang Administrasyong Marcos nagsingit ng probisyon sa budget. Yung provision na yon, pinapayagan ang mga GOCC tulad ng PhilHealth, PDIC, GSIS, na magdeklara na sobra daw ang pera nila. At dahil sobra ang pera nila, yung iba nun, inilipat dun sa tinatawag na unprogrammed appropriations. Sa petisyon sa Korte Suprema, maliwanag na labag sa batas ang unprogrammed appropriations. Pera ng bayan o halos overnight, nawala. Yun po ang noong 2024, namigay sila ng halos 800 bilyon.
Ng pera natin na di umano'y ginamit sa ayuda. Wala pong pandemya, walang epidemic. Hindi ito yung ginamit nilang sagot sa kahirapan. Nawalan tayo o nabawasan ng matindi ang nilaan na pera para sa healthcare. Kung kayo po ay nakakaranas ng sakit, may karamdaman, nung panahon ni Duterte, mayroong zero billing. Uuwi ka, wala kang binayad, kahit singko. Dahil sa budget ng 2024, kahit yung mga 4Ps, hindi na po nakakaranas ng libreng gamot o pagpapagamot. Kung ang 4Ps ay zero, paano pa tayo? Wala silang natanggap. Sa kadalasan, 7% lang ng hospital bill natin mababayaran ng PhilHealth kung kayo ay nagbabayad. Ibig sabihin, sa 100,000 pesos na hospital bill nyo, ang sasagutin ng PhilHealth, 7,000 lang. Maswerte pa tayo kasi sa 4Ps, kahit malubha ang sakit, tatanggihan sila ng ospital. Ang laki naman ng diferensya nun sa panahon na pwede kang pumasok sa ospital at uuwi nang ginamot ka na at wala kang babayaran. Maraming salamat sa pagbabayad ng buwis at sa maayos na paggamit nito.